Yun, talong. Talong mga idol oh, na. Ah, bulak sa talong oh, bulak. Ano do? Nindot kayong talong mga idol. Ah, nindot kay talong oh. Ayun. Ah, talong. Ayun. Nata sa bukid. Hmm, daghan kay unod mga idol oh, talong oh. Oh. Ayun. Ayun. Ayun mga idol. Talong, talalang. Ayun. Ayun mga idol, nata sa kuan talungan. Ay ate, age rami. Oh, nindot kay mga idol oh. Ang gabi ka talungan oh. Ang luwag kayo. Oh. Nice kang view diri nga side mga idol. Ayun. Ah, nice kayo. Oh, yun, nindot kay ko ano. Yung mga idol oh, talong oh. Oh. Dagan kay unod. Oh, maraming bunga po yung talong. O yun. Hmm. Yun po, marami. Dito po tayo, gala tayo dito mga idol. Oh, maraming talong mga idol. Yun. Yun oh, maraming talong oh. Dito po tayo ngayon mga idol sa Claveria, Misamis Oriental. Gala tayo dito sa maraming fresh na fresh na gulay mga idol. Maraming gulay dito, fresh na fresh. Ayun mga idol oh. Ayun. Oh, talong. Ganito po ang itsura ng talong mga idol. Ayun oh. Oh, may bunga na, dalawa. Oh, ito bulaklak ng talong oh. Napakaganda talaga. Ayun. Ayun mga idol oh. Oh, daming talong mga idol. Oh, daming bunga. Yun. Oh, daming bunga.
Yun, nap- napakaganda dito mga idol. Oh, oh yun. Napakagandang lugar. Yun pa. Yun mga idol, oh, talong. Grabe. Napakagandang lugar dito mga idol. Fresh na fresh ang mga gulay. Yun. Yun. Yun, ang bunga ng talong. Ayan. Oh. Papakita ko po sa iyo. Yung talong, kasi po yung talong nakikita niyo sa palengke, market. Ayun, oh, ayun, dito. Makikita na ninyo ang talong, yung dahon ng talong, tsaka puno. Oh, ayun. Ayun, napakaganda. Maraming gulay dito mga idol sa Claveria. Price na price talaga.